Hi guys! Ang first and third therapy ni Tatay Poncia.
Ano tayo, nangangalay ka? O, sige. Da. Ganyan, te, para hindi ka mahirapan. Tatay, pata, paba, pabababain ko to. Pero kailangan ito naka-tibay. Kasi may ayusin ako sa spine mo, ha? Hahawak ka sa akin, yakapin mo ko ng pagmamahal. <laughs> O, di ba? O, may kayakap na si tatay. Urong ka tayo pababa. Sige, urong. Sige. O. Mm. Yakapin mo ko ng pagmamahal tayo, ha? Yakap na mahigpit. Tayo. Mm. Kailangan nakatayo tayo, ha? At magsasayaw tayo ng sweet. O, sige, sayaw lang tay. O, masarap ba? Huwag kang babaksak. Mahirap ipasok to. Hmm. Kamusta? O? O, diretso. Upo. Hmm, tayo. Sige. Ano ba masakit? Upo. Tayo. Sige. O, tayo. Ito. Hmm. Hmm, huwag mo na akong yakapin. O, upo. O, huwag mo ilaglag yung pet mo. Ilagay mo doon sa, sa ano. O, urong, urong. Sige. Yun. O, siguraduhin mo, tay, hindi babaksak ang puwet mo. Dito ka umupo. Tayo. Hmm. O, wag, hindi. Wag kang ano, dumiretso yung, yung likod. Idiretso mo yung likod. Oops, buka ka ka. Kaya mo ibuka ka yung paa mo? Hindi. <laughs> O, sige, tayo. Hmm, sige. Hindi pa kaya ibuka ka. O. O, sige, tayo. Hmm, buka ka ganun. Ganun, yung isa lang. O, upo. Hmm, tayo. Forward sa akin. Sige. O, tayo. Tayo. O, tayo ka lang. <clears throat> Isalo mo yung upuan, tayo. Kasi kailangan dyan. O, tayo. Tayo. <laughs> Wala ka ng lakas. Kasi hindi ka pwede umupo dun. O, sige. Ah, may walker pala siya.
Oh.
Nagagamit niyan?
Hindi pa. Sinubukan lang tumayo.
Hindi pa siya nakakahawak.
Kasi wala siyang grip.
Kailangan ikaw mag-aalalay araw-araw, te, ha?
Maubos yung lakas ko.
<laughs> Kasi kailangan niya yun.
Hmm.
Ang pagtayo upo, te, araw-araw kahit lima, sampu. Pag magaling na umupo si tatay, Kaya naman niyang umupo. Kahit hindi mo na siya hawakan.
I- Idiretso mo sa Dimnan X.
Ayusin mo lang ang puwet mo, ha?
Sa Dimnan X.
Mm. Kailangan nakabuka ka.
Ano?
Ayusin mo yung paa mo. Mm. Yung paa mo, isure mo na nakaayos. Kasi pag hindi mo inayos yan, ikaw mahirapan. O, hahawak ka sa akin. O, sige, tatayo ka. Ikaw lang. Hindi kita itatayo. Sige. I-ano mo yung tuhod. Sige. O. Ilagay mo yung puwet. Diretso. Diretso. Para hindi ka tuod. Ito ang ano. Pag sa mga paralyzed, mahirap silang patayuin. Pero good news kay tatay. First therapy pa lang, may response. O, ganyan lang tayo ha, tuwing umaga, ate. Hindi ka mapapagod. Sasayawan mo lang si tatay o kaya si nanay na lang. Di ba, tay? Kailangan tayo, hindi nakaganyan ng likod. Nakadiretso. Ha? Kasi baka mamaya naglakad ka, tukmol. <laughs> Nakausli ang puwet. Gusto mo ba yon? Oh, oh, upo. Mm, huwag babaksak ang puwet mo, ha? Pagod? Taas mo yung ulo. Yuko. Left. Right. Tingala, tingala. Yuko. Tingala. Para hindi ka mahilo. Yuko. Tingala. Yuko. Tingala. Yuko. Yan. Oh, kamusta? Oh. Ay, sorry. Hindi ka nahihiga ng matagal sa higaan, ha? May mga activity na siya, te, ha? Oh, lilipat ka doon. Aatras ka. Tapos uupo ka sa bed, ha? Oh, hawak sa akin ulit. Mm. Sige, ikaw tatayo. Tayo. O, atras. Yung paa. Sige pa. Sige pa. O, upo. Siguraduhin mo yung upuan mo. Naka, nandiyan na, ha? O, sige, higa ka na. Para ikaw yung makapag, hindi, ano. Yan. Very good. Galing pala eh. <laughs> Ano, okay na po? Oh, si tatay. Oh, sarap, sarap pakiramdam. Ano pakiramdam mo?
Wala na naman.
Okay na. God bless you. Sige, ikaw. Hmm, eh, dito sa siko. Sige. O, sige, ikaw. O, tayo mo yung sarili pet mo. Yung pet mo kailangan mo i-ano itaas. Taas yung lakas ng paa mo. Oh, huwag ka mapapadulas. Kailangan nakatayo dito. Hmm. One, two, three. Oh, mali yung paa mo. Mali yung paa mo. Kailangan hindi nakalagay doon. Itayo mo ng maayos. I-ano mo yung paa mo ganyan, oh. Yung uncle. Uncle. Uncle Bob. Pag-aralan mo yan. Ito, Uncle Bob. Yan. Oh, sige, ikaw. Ikaw. Oh. Kaya kailangan ayusin mo tayo. Oh, i-ano yung likod mo. Very good. Ganyan tayo, ha. Itaas mo nga yung isa parang maglalakad. Oh, sige, yung kabila. Sige, yung kabila. Sige, yung kabila. Oh, yung balance. Huwag kang magpapabigat. Mm. Sige, bang, bang. Sige. Sige.
Very good. Sige. Mm, sige. O, urong tayo dito. Sige. Mm, o, papunta tayo sa pintuan. Mm, sige. O, ayos. Ayos yung puwet. <laughs> Pag nagmamarcha ka tayo, ang likod kailangan nakadiretso. O, lakad. Papunta dun. Sige. Sige. O, walang uupo. Diretso. O, sa kabila naman. Lakad dun. O, sige. O, very good. Mm. Mm. We? <laughs> O, tayo. Yung puwet. Hindi mo pwedeng iaan yung puwet. Kailangan yung puwet. Nakadiretso tayo ha. O, kabila naman ulit. Mm, sige. Sige. O. O, balance mo. O, sige. Pupunta ng pintuan. O. O. Ah, galing. O, sige. Kupo. O, tayo. Tayo. Ah, baka makalimutan mo tumayo. O. O. Uh, diretso yung likod. Hindi nahirapan? Oh, mahirap talaga yan. Pero kailangan mo i-practice yan. O, lakad. Hmm, ganyan muna tayo. Side view. O. Hmm. O, opo. Oh, galing! Marunong ka na pala maglakad eh. Side view, side view mo lang muna. Sa susunod, forward, forward tayo. Kailangan tayo exercise, ha? Oh, kaya pala eh. Konti na lang. Tapos yung kamay mo, ganun. Diretso. Sige, taas. Hanggang saan taas kaya itaas. Baba. O, taas. Baba. Mm, taas. Okay. Sige, bangon.
So as Paul remembers back just over a decade from writing this letter back to how God worked in Philippi around the year fifty A D, he remembers Lydia and her household.
Bangon, bangon lang. O, kailangan mag-aral ibangon yung sarili. Mm. Sige. Itukod mo to. Gawa ka ng paraan kung paano mo siya ibangon.
He remembers the Philippian jailer and his household.
Yung mga kamay mo, gamitin mo.
I think that servant girl also felt the same faith, having been liberated by Paul.
Sige. O, yung paa mo, iano mo sa, ano, higaan. Mm. Mm, sige.
What do virtue
O, i- yung puwersa mo sa katawan, ito, i- huwag mo siyang bibigyan ng bigat.
her slave girl have in common in Philippi?
O, sige, bangon. O, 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 sige, ano mo itong ano kamay mo.
Or if we were to continue reading in Philippians, we would not only meet Epaphroditus at the end of chapter two, we would also meet a couple of ladies from the church in Philippi in chapter four, verse two, Euodia and Syntyche, and then we would meet Clement in chapter four, verse three.
Yan. Huwag kang maninigas. Naninigas ka eh. Bakit ka ba naninigas kapag bumabangon? Mm. Dapat hindi naninigas tayo, ha? Ha? Kasi pag naninigas, mahirap. O, sige, higa. O, dahan-dahan. O, o, yung paa, ilagay mo doon.
What do they all have in common?
Sige.
Very different walks of life, different cultural backgrounds, different socioeconomic status.
O, pag-aaralan natin ang pagbangon mo. Hinga-hinga. Hinga-hinga. Kailangan ang katawan mo tayo pagbabangon ka, huwag mong bibigyan ng lakas. Huwag mo ilalagay yung bigat mo sa taas, sa paa.
What they all have in common is that the grace of God invaded their life through the preaching of the gospel, and they came to understand that through faith in the Lord Jesus Christ, they could be saved, forgiven, justified, regenerated, reconciled to God.
Yung paa mo dapat ang ibibigatan mo. O sige, baba ulit. O, sige. Tapos ito, hanap ka ng buwelo na pwede mo siyang itukod. O, sige, tukod mo. O, sige, bangon.
And they could be transferred from the kingdom of darkness into the kingdom of God's dear Son.
Sige, yung kamay mo, huwag mong anuhin.
They who were dead were made alive.
Humawak ka dyan, humawak ka rito. Sige, bangon.
They who were blind were given eyes to see.
Humawak ka rito, itukod mo. Sige. Sige lang, i-ano mo, o.
They who were guilty were forgiven.
Yan o, yan.
They who were slaves of sin became slaves of righteousness, but not only slaves, citizens in God's kingdom.
O, tapos, itaas mo yung sarili mo. Ito, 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 ito. Ibangon mo to. Yan, sige.
And not only citizens, but friends of the king.
Sige, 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 ikaw.
And not only friends, but members of his family, children of God, heirs of God, co-heirs with Christ.
O, yan, magbuhos. Sige. Yung, yung paa mo, iayos mo. O, ayos mo. O, sige, itukod mo yung kamay mo. Tukod, tukod, tukod. Yan, very good.
Paul reflects on that. He says, as I remember you from the first day until now, as I reflect on all that God did in you, in Philippi, as I consider and contemplate God's grace in your lives, it gives me great joy.
O, o, ayos mo ito dun. Ganun tayo. Baka malaglag ka na, urong ka dun. Sige, urong. Itulak mo yung paa mo. Mm. Kailangan yung paa mo tayo, huwag ka magpapadulas. Itulak mo sa ano, bigatan mo yung paa mo. Bigat. Oh, oh, oh.
That joy is expressed
<laughs> O, tapos side-side yung kamay. Mag-exercise tuwing umaga. Yan. O, tapos paharap naman. Kung saan hanggang saan kaya mong itaas tayo, ha? O, yan. Sige. O. Tapos, ganito ka. Mm. Yan. Ganyan. Yan. Very good. Yan. Kailangan yung buong katawan, pati yung puwet. Gagalawin mo, pati yung leeg. O, sama mo yung leeg. O, ano-ano ka rin. O, yan. Para lumalambot yung ano mo, yung paa. Tapos yung paa, ganyan. O, taas, taas. Yan. Very good. O, parang naglalakad ka, di ba? Mm. Tapos, idiretso mo. Parang ganun. O, kabila. O, yan. Yan. Very good. Tapos yung kamay mo, ipababa mo sa side. Itutong mo sa ano, sa higaan. O, tapos yung dalawang paa, ganyan. O. O. O, yan. Stretching. Tapos bend. Sabay. O, stretching. Sige. O, bend. Sabay. Very good. Tandaan mo yung mga exercise ko, baka hindi mo ginagawa. O, akin na to. Alisin mo to. O, baka nakalimutan mo tumayo tayo. O, ayos ang paa. Hmm, hawak sa akin. Hmm, sige, ikaw, tayo. Ikaw. Hmm, sige. Sige. Very good. O, diretso yung likod. O, lakad sa side. Hmm, sige. Lakad. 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 Sa kabila naman. Very good. O, yan. Very good. O, sige, kung sa... O, tayo. O, upo. O, titingnan yung uupuan, ha? Very good. Clap your hand na. O, sige, clap mo yan. Ibig sabihin, may pagbabago na si tatay. Kaya na, ha? O, ano lang yan, tay. Lakas sa loob, tiwala lang kay Lord. Tsaka ano, sipag-sipag lang mag-exercise. Ha, di ba? Huwag palagi tulog na tulog. Abay, paano tayo makakapag, ano yan? O, mamasyal ka pa kung saan-saan. Di ba? Magpa-farm ka pa. O, bawal nga lang magbuhat, ha? O, pag naka-unti-unti ka niyan, magagawa mo na yung gusto mong gawin. O, ma-enjoy mo na yung life. Di ba? O, kaya kailangan exercise ka kahit sa higaan, nasa ka nakaupo, ha? Hindi tulog na tulog. Tapos, kung meron sa'yo katulad ng aalalay sa akin, send ko tong video kay ate, ganun ang gagawin nyo, palakad-lakad. O, hindi na kailangan yung bubuhatin ka. Ha? O, sige, bye-bye. Thank you. Galing nga ni tatay, oh. Oh. <laughs> Pangalan mo?
Poncia.
Poncia?
George.
George? Ah, si George. Nakakalimutan ko yung name mo, eh. Ilan taon ka na?
Seventy-five.
Ay, seventy-five ka na? Akala ko sixty pa lang. <laughs>
God bless you, Tatay Poncia, and thank you for watching.